Samantala, makabagong health service on wheels daw sa Malabon na mag-iikot sa lahat ng barangay. Pinasinayaan na ang detalye, ibalita mo RH23, Edwin Duque. Edwin.
Tama, Miss Mabel, no? At isinilalim ngayon sa ceremonial blessing and launching ang Health Service at Wheels kasama ang iba pa mga kawani ng pamahalaang lungsod ng Malabon na City Hall. Sinabi ni Mayor Jeannie Sandoval na sa pamamagitan ng Health Service on Wheels, mas mapapalapit pa ang mga serbisyong pangkalusugan sa bawat barangay. Isasalang ngayong araw sa Barangay Lungos sa Malabon ang isa sa mga medical mission bilang bahagi ng walang tulugan serbisyo caravan ng mga biktima ng Bagyong Carina. Anya, layon nito na masiguro ng bawat Malabueños ay may access sa mga pangunahing serbisyong medikal anuman yung kanilang lokasyon. Kasama sa opening ng makabagong Mobile on Wheels, si Dr. Alexander Rosete, ang City Administration na laging kalahok sa mga programa ng lungsod. Mula pa rin sa Malabon, ako si Edwin Duque nag-uulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.